Kay kayan. Inuman na. Paborito man yun ni Barloloy.
Ano ba yan? Ladies drink?
<laughs> Oy, tuba to dong. Dito lalis drink, tuba ito.
Tuba man yan.
Ako mauna.
Tuba na.
Ako mauna. Oh.
May tuba ba na
Ikaw
Ah, ikaw
ano?
muna.
muna, ikaw muna, oh. Ikaw muna.
Ikaw muna mag-inom.
Ikaw muna.
Ikaw muna.
Ha, ha, ha.
May tuba ba na maitim-itim para
Birthday is the owner. Birthday boy is the owner man.
Bahali na yan, dong.
<laughs> Dong, bahali na yan doon.
Bahali na. Bahali na man yan.
balina?
Mixing yan, tuba at saka soft drink.
Kaya nga itim eh.
Ah,
Tuba at soft drink, oh.
Bahali na.
<laughs> Oh, mahali na yan.
tuba sopring. O bakit hindi kayo kumain ng inasal na ano?
Ay, wag na, wag na muna pag-usapan yan. Mag-inom tayo.
Mata, ano man yun, hindi man yun nakakagat.
Ano man yan, oy?
Hindi nakagat.
Parang guma man yung inasal mo.
Paano naging litson yun, dong?
O kaya nga masarap-sarap man yun.
Ang usapan,
Paano naging litson yun? Pagkagat natin, di ngipin natin.
Katulad nito ba, masarap-sarap.
Oo, masarap yan yun.
ang usapan natin, litso na seafoods, dong.
<laughs> Hmm, oh.
Ba't tsinelas yung hinain mo?
Nagsabi ba ako nang maglitson ako ng sipon, hindi man niya malitson.
Oh, dong, tumawag ka naman, dong, nga maglitson ka.
Kaya nga yung tsinilas na nilitson ko.
Kaya pumunta kami agad dito. Ano man yan, ay. Sige, mag-inuman na tayo. <laughs> Hmm, hmm, hmm.
Mm.
Sa'yo na, Brad.
Ah, sa inyo na. Ang, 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 ang sarap, ang sarap ng lasa ng ano, ng tuba, ano sabi niyo tuba.
<laughs> Oh, sa'yo, Brad.
Kaya naman, wala na
Oh,
Sa'yo, sa'yo, sa'yo.
tayong pulutan, kay itinapon mo na.
sa'yo, Brad. Ano? Ah, wala tayong pulutan, masanay.
O bakit sa akin na naman, eh, sa'yo yan.
Inumin, sa'yo yan. Tapos na kami.
Di, tapos na kami, dong.
Tapos na.
Sanay man tayong walang pulutan, dong.
Ma, yon kasi matagal,
Sana,
Mag-iinom tayo.
matagal ka kasi mag-inom.
malasing tayo nito, kay wala man tayong pulutan.
Sige na, sige na, inuman mo yan. Ah, pulutan.
Matagal ka kasi mag-inom, kaya hindi mo kami na
Wow.
Hmm.
ano.
Oh, ah, sarap naman yan, Brad. Bilisan mo, Brad. Magkainom na kami. Uhaw kami, oh. Hmm.
Ah, malasing ako niyan.
Hmm.
Ah, parang,
<laughs> Oh, para.
Ikaw, Brad.
Oh.
parang lumilim na yung paningin ko ah.
Anong dumilim? Dumilim nga, ay.
Oh, nag, sa kanya na ha.
Ay, na, nalasing na. Okay, sa kanya.
Oh.
Hmm.
Eh,
Baka sabihin mo naman, di kami nag-inom.
Oh, sarap ng tuba.
ay, kaya nga eh. Ako lang palagi nyo pinainom.
<laughs> Ha, ito, ito, ito. Ito, Brad, usapan natin yung mga lolo natin.
Ano man?
Ha?
Oh, usapang lolo.
Yung lolo ko, grabe, sobrang lakas, Brad.
Oh, anong lakas ng lolo mo?
Sampo, sampo yung kalaban niya, tumba lahat.
Ah, sampung, sampung kalaban, tumba.
Tumba ang sampo. Oh, oh, tumba.
Ay, wala yan sa lolo ko.
Oh, ano mang lolo mo?
Ay, lolo ko, ano, may tinanim siya na saging, yung malaking bunga.
Ano man lolo mo?
Hmm, tapos?
Oh, parang umabot sa langit.
Ah, grabe naman saging yun.
Oh, yan nga eh.
Ano mang,
Malaki
Kalokohan man yun, Brad.
ano
Wala ka man may
yung bunga.
mang abono? Ano mang
nakikita nun.
Oh.
abono meron yung lolo mo?
Ano, anong abono niya yung, oh, yung lang mga ano, mga damo-damo.
Ba't umabot sa langit?
Ang damo-damo.
Oh, damo-damo lang yung abo.
Ay, ba, di naman yan katotohanan sa'yo, Brad. Ay,
Ano, hindi ka katotohanan.
Sa'yo, Brad. Sa'yo, Brad.
abot sa langit. Sige, mag-inom ka muna.
Sa'yo, Brad. Sa'yo, Brad. Inom ka muna dyan.
Abot-abot nga sa langit.
<laughs>
Abot sa langit.
Dong, yung lolo ko, dong, grabe. Yung kamao niya, grabe, sobrang laki.
Ang tamis na. Oh, yung, yung kamao.
Oh, ang laki. Tapos, ang lakas pa.
Ah, malakas.
Sinuntok niya yung puno.
Mm.
Putol agad sa isang suntok.
Ah, wala yan sa lolo ko.
Oh, ano naman lolo mo?
Yung lolo ko, yung eh, tao, sinuntok niya.
Oh, patao man yung sinuntok niya, oy.
Ah, oh, eh, tao yung sinuntok niya kasi nagkalaban man sila.
Oh.
Sa'yo.
Oh, tapos, pa, Hanggang ngayon, hindi pa nakaano, hindi pa nabuhay.
Sa'yo na, Brad. Sa'yo na, Brad.
Ha? Anong hindi pa nabuhay?
Oh, yan nga ang lakas ng lolo ko, yung sinuntok.
Yan, yan kasi, ang, ang sinapak kasi ng lolo mo, tulog.
Ay.
Okay, tulog eh.
Kaya ayon.
Ay, ay, hindi, hindi na nabuhay.
Hala. Hindi man lang ginising bago suntukin.
Hmm.
Buang ka man, oy.
Ako lang muna magtagay doon, kaya ang lolo ko tigtagay man lang yun.
Ah.
Ah, lolo niya, tigtagay daw. Isa yo, anong lolo mo?
Tigtagay lang.
Tigtagay lang yung lolo mo.
Oh,
Hmm.
Sa akin yung, ah, yung lolo ko, ah, siya yung palaging umiinom.
anong lolo mo?
Eh, lolo mo, eh, tigtagay. Yung ngayon, lolo ko yung palaging umiinom.
Pala, palahubog.
Kaya, kaya pala, magka, ano kayo, magka...
Kaya pala, naliwat ka pala dong.
<laughs>
Ah, anong naliwat?
Mana, mana-mana pala yan.
Mana pala to sa lolo niya kasi matakaw ba to sa inumin na.
Uh, anong, anong mana na? Oh.
Oo, sa'yo naman dong.
Oh, sa'yo na muna.
Tapos na kami.
Oh, bakit ako na naman?
Ah, sige, sa akin, sa akin, sa akin.
Nasa kanya, o, nag-inom na ha?
Hmm. Ako nalasing na kayo, hindi pa.
Dong, lasing na kami, dong.
Uh,
Sabi mo, sabi mo, magaling yung lolo mo, ba't nalasing ka?
oh, magaling yung lolo ko.
Yung lolo mo, hindi nalasing ah.
Ba't, ma, ba't, ba't nalasing ka? Eh, kung magaling yung lolo mo, dapat magaling ka. Di ka maglasing-lasing man.
Hindi, nalasing ako. Kaya palagi na akong tinatagayan eh.
Akin ha, akin.
Hala.
Hmm, sa'yo yan.
Dong, makinig ka, dong. Yung lolo ko, nanguhuli yun ng ahas, dong.
Oh, ano man?
Oh, kubra.
Nanghuli ng ahas.
Yung tinatawag nila na kubra, banakon.
Ah, wala yan sa lolo ko.
O ano man lolo mo?
Nanghuli ng beer, yung malaking, uh, pat, pati yung dinosaur, yung inuhuli ng lolo ko.
Hala. Wala mang ganyan dito sa atin, dong.
Sa'yo, cobra.
Saan ka makakita ng beer sa atin
Anong, kla anong
Kaya nga wala.
at saka dinosaur?
klaseng lolo?
Kaya nga wala ng lolo ko eh, kasi nahuli man.
Ah, buhuan ka talaga.
Anong klaseng lolo yan, dong?
Na.
O, sa'yo naman, dong. Sa'yo naman.
Kaya nga wala ng lolo ko dito kaya nahuli man.
Sa'yo naman.
Kinain man ng ano, ng, ng, ng dinosaur.
Buang talaga to. Loko-loko talaga to.
Ano kaya yung lolo niya?
<laughs> Ewan ko sa kanya.
Tao kaya yung lolo niya?
<laughs> Baka alien na.
Wala ko na, palagi niyo ipinainom. Nalasing na ako.
Ano palagi? Kita mo nag-inom-inom ako.
Yan, nag nag-inom tayo lahat dito
Tapos,
Oh.
eh.
oh, inumin mo yan.
Tapos, ano pang lolo mo? Eh, pala, palabas yung lolo nyo dyan.
Oh.
Yung mga, oh.
Ah, sige, sige. Yo, yung lolo ko dong,
Hindi man magtalo yung lolo mo.
Oh.
nagtanim siya ng kamatis dong.
Mm.
Grabe, pag tumubo, sobrang laki. <laughs> Haba-haba pa.
Mm.
Tapos malaki pang yung bunga.
Ah, wala yan sa lolo ko.
Yung, oh, ano namang lolo
Ano
Yung lolo ko,
mo?
naman lolo yan?
nagtanim ng tama ng kamatis.
Oh.
Ganito lang kalaki.
Oh.
Uh, pag lamangan mo yan, ah, tatama talaga yun sa mukha niyong dalawa.
Ay, ay. Di magsilbi to. Ay, alis na kami.
Ah, ano man.
Ay, di magsilbi yan.
Hindi man yan magsilbi.
Manuntok ka naman.
Oh, bakit alis kayo? Hoy, hindi pa tapos yung inumin natin.
Ba't nanuntok ka? Nalasing ka naman dong. Alis na kami.
Ah, malasing.
Bahala ka dyan.
O sige, mag-alis kayo. Matulog ako dito. Ah, sarap matulog eh.